Hello guys! Andito na po ang inyong ang gandang cursing! So, so ngayon guys, ang gagawin po natin, since wala po ako kaninang eh! So, ang gagawin po ko ngayong araw na to, kanina napag-isip-isip ko kanina umaga habang nagdidilig ako guys, since wala po kaming Christmas tree, ang gagawin ko po ngayon, charan! Ayan guys, ito po ang gagawin kong Christmas tree. So ayan guys, so samahan niyo po sana ako kung paano po gumawa ng Christmas tree na halaman. Ayan, sana po mag magawa ko ng maayos para naman po may Christmas tree kami, di ba? So guys, dito ko po ilalagay itong gagawin ko po Christmas tree. Ayan. So kailangan po natin ng plato para po pag diniligan ko siya, hindi po pupunta yung tubig dito. So ito na po yung plato para po ilalagay ko sa ilalim. So, ayan. So ayan guys, nakapwesto na siya. So guys, umpisahan na po natin uh, hanapin yung mga pan-decorate ng ating Christmas tree. Since may binigay po kasi sila sa amin noon na uh, pangdekorasyon ng Christmas tree, so hindi naman po namin nagamit. So, ibinaon ko lang po sa baul. So ngayon, kakalkalin po natin kung saang baul siya nakabaon. So, umpisa na po natin guys! So guys, dito ko lang din naman po binaul yung aking mga pangdekorasyon noon ng Christmas tree. So, madali lang po siyang kunin. So, ayan na po, oh, pagbukas natin, eto na po siya. Ow! So, ayan guys.
Christmas tree, diba? Ayan, wala naman tayong gastos. Nakatipid na naman po ang inyong lingkod na si Ang Gandang Cursing. Mm, ayan, oh, ayan na guys, oh. Ayan guys. So, umpisa na natin guys.
Ano pong gin... Hindi na po serve?
Oh, jay. Oh, di ko makita tarupam.
Mm, okay lang.
Oh. Impakasyo mo kumabasita, pang ipailag mo kumabasita, makita tarupam. At ka na din eh. Oh. Ate, di na mo, warwaran daw kininana, panakinulo-gulo. Ne. Bit yung warwaran na ito eh. Ano ka rin ni Harben?
Ipindot mo ulit. Ay, di kulay yellow. Ay, ay, kulay ng isip. Pindot mo ulit ay ng isip.
Ay mo!
Pares na ka dati pati kami rin.
Sino ni Karen?
Ate ate ito.
One.
Oh, matinte.
Pindot mo ulit ay ng, ng isip. Hindi ko masundan. Ah! Hirap pala.
Saan ko isisingit ito? So, ayan guys! Tararan! Okay na yung aking Christmas tree, di ba? So, ayan! Mm-mm.
nineteen seventy-five o twenty.
Oh,
nineteen seventy-five, eh, seven, na? seventeen?
nineteen ko na mo.
nineteen. One, seventeen. Hindi, makadanon da di kalsada mo. Halika na dito.
Hindi ko masundan! Ah!
So guys, tapos na po ang ating Christmas tree! So, ayan na po. Kahit papano, may pasang-awa akong Christmas tree. Ayan. Oh, naka-D I Y na naman tayo. Tipid na naman ang inyong gandang cursing. Tipid-tipid lang talaga, di ba? Ang kailangan. So guys, don't forget to subscribe my channel and like na rin po, tsaka pakipindot na rin po yung bell button. <laughs> Lumalaki yung mata, ano? Ball, tsaka bell button po sa bell button po para po sa notification na updated po kayo sa aking mga bagong video na upload. So guys, thank you! Merry Christmas!